Sa unang araw ng Hunyo, sunog agad ang bumungad sa mga residente sa Kilometer 3, Barangay Bakakeng Central, Baguio City. Isa sa mga nasunugan dito ang pamilya ni Erica. Tanging ang kanyang kalong-kalong na anak at suot lang na damit ang kanyang naisalba.
Akala ko may nagsusunog, nag-iihaw, ganun. Kaya, kaso sabi ko sobrang lakas ng usok. Kaya tinignan ko po siya, lumabas po ako, tinignan yun nga po. Nung nakita kong sunog nga po sa part ng bahay ng lolo ko, kinalabog ko po yung bahay niya. Tapos yun, sabi niya nasusunog, medyo shock na po siya nung nakita ko siya eh.
Anya, sa ikalawang palapag ng bahay nagsimula ang sunog kung saan naroon ang kanyang 63 anyos na lolo. Posible raw nagsimula ang sunog sa naiwang nakasinding kandila ng kanyang lolo matapos silang mawalan ng kuryente.
Kasi po 7:20 nung nag-brownout sa amin, so 20 minutes ago, mga 7:40 nag-start yung sunog.
Nagsindi po ng kandila. Eh kaso po yung pinagsindihan niya eh wooden na mesa. Eh nakatulugan niya na, eh, matanda na, syempre kailangan na magpahinga. Ayun, nakatulugan niya. Doon nag-umpisa yung sunog, eh may kurtina din doon.
Dahil dito, sugatan ng kanyang lolo na nagtamo ng first degree burn sa kanyang braso. Laking panghinayang din ng mag-anak dahil kapapaayos pa lang nila ng kanilang bahay.
May pera kasi siya dyan na nakatabi na nakuha niya sa ano niya, sa SSS niya. Eh, kailan niya lang nakuha yon. Kaya ayaw niyang umalis kasi tinago niya siguro dyan. Ayaw niyang umalis kanina, hinila-hila lang siya ng kapitbahay namin.
Dahil gawa sa light materials ang bahay, mabilis itong kumalat at nadamay din ang ilan pang katabing bahay. Agad namang tumulong ang ilang kapitbahay para maapula ang sunog.
Siyempre po, yung iba nagpapanik, lumalabas na yung iba. Kami, nakitulong na lang ako na makibuhos ng ano, ng, opo.
Idineklara ang fire under control alas 9:21 ng gabi at pasado alas 10, idineklara ang fire out. Umabot sa unang alarma ang sunog. Agad namang tinulungan ng barangay ang mga nasunugan.
For now, dito muna sila. Sabi nga namin kanina nung nandito pa silang lahat, yung tatlong pamilya, i-check nila yung mga bahay nila kung talagang pwede. Kung hindi naman, pwede naman silang bumalik dito.
Sa kabuuan, 10 pamilya ang apektado ng sunog. Tatlo dito ang nawalan ng tirahan. Sa paunang investigasyon ng BFP, aabot sa 150,000 pesos ang pinsala ng sunog. Pasado alas 6 ng gabi ng Sabado, June 1, nang ipatupad ng NGCP ang manual load dropping sa ilang parte sa Baguio City at naibalik naman ang kuryente pasado alas 9 ng gabi. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.